Nananawagan po ako dito sa <laughs> may Daang Hari. Sana malagyan ng ilaw. Eh, sobrang dilim oh. Ano ba to? This is a private road. Open 24 hours for private light vehicles only. Ba't may no bicycle? Ayun oh. Eh, basta pinapasok ako ng gwardiya eh. Wala na namang ilaw dito. Ayun, good evening. Andito ako sa Daang Hari. Madilim. Bakit kaya walang ilaw rito sa gitna, oh? Ano ba naman yung ano na to? Pero itong bike lane meron. Ayan, oh. Kaya lang madilim. Punta tayo ng ano, Somo Market. Ngayon lang ulit ako nakapag-bike dito eh. Ayan ang Landers Superstore. Nakakapa-jack ride ako rito pagkahapon. Ayan ang Alabang, ano to, Alabang East Parade. Ito ano to eh, dati may mga kainan dito eh, parang dampa. Ewan ko lang kung may bukas pa. Ayun, ganda ng Christmas light dito. Parang may ano rin dito, kainan. Nakita ko na to dati, kaya lang hapon pa yun eh, sarado. Ito lang yung makikita mong ilaw, yung nasa right side. Di ko alam kung ano yan eh. Walang ka ilaw-ilaw ng poste. Ayun. Isa, di mo alam kung ano yung nadadaanan ng gulong ng ano mo eh. Ng bisikleta eh. Evia Center oh.
Parang ngayon lang ako nakapag-bike dito ng gabi. Eh, may lusong na rito eh. The Crossing Cafe. Oh, may pizza. Sarap. Masarap dito ah. Ito ang Brittany Hotel. Medyo malapit-lapit na tayo sa Somo Market. Ito, Shakey's Pancake House. Ang layo ng U-turn. Ang layo ng U-turn ko, diyan ako galing eh. <coughs> Ang layo ng U-turn ko. Ayan, dyan ako galing eh. Nakalimutan ko, ano pala. May harang pala sa gitna. Ngayon lang ako nakapag-bike dito ng gabi. Ang lamig. Iba talaga pagka ano na, November. Eh, Somo. Dilim. Pwede na kaya dumaan dito? Lambingan Bridge. Hindi ko matandaan kung merong ganyan dati na pumunta ako. Ano pa to? Daming tao.
Tagal ko na huling nakapunta rito, siguro mga ano, 2 years ago na. Dami makakainan dito. Dati kasi nung pumunta ako, ano pa yun eh, hapon eh. Konti pa lang yung bukas. Bango ng barbecue, sarap. Malamang dun sa loob, hindi na yata pwedeng ano yung bike. Ay, may parking nga pala ng bike. Hindi na ako makapag ano doon sa loob kasi ang ingay eh. Makaka-copyright claim na naman tayo sa mga tugtog. Basta yun na yung kainan dyan sa loob. Hanggang ano to eh, hanggang 10 o'clock pa. Eh, makalabas na tayo. Dito na ako ulit sa All Home. Palabas na ako ng Aguinaldo Highway eh, sa may SM Molino. Ang hirap talaga mag-vlog kapag may mga nagpapatugtog, tapos may kumakanta sa stage. Kaya nag-decide na ako na wag na lang kuhanan ng video. Tsaka ano nga, dahil nga naka-copyright ng YouTube. Buti pa tong RFC oh, Molino Mall, bukas pa. <laughs> Sobrang tagal na rin yung mall na yan eh. Nauna pang nawala yung sa Las Piñas. Di ko alam kung ano meaning yan eh.
Wala na namang ilaw dito. Buti lang pinayagan ako ng guard. Ito yung shortcut eh, yung sa Las Piñas at saka Molino, Cavite. Ayan, nandito ako sa Villar Farm School. Ayan, bawal daw magbike, akayin na lang daw. Eh, kesa iikot pa ako dun sa may Aguinaldo Highway, sa may Zapote. Layo-layo rin yun. At least andito na ako sa loob ng BF. Kaya pwede bike dito, kaya lang aakayin na lang, bawal daw eh. Maikli lang naman to. Wala pa yatang 400, ay baka nga ano lang to, 200 meters lang eh. Ganyan ang pagitan ng ano eh, ng yung sa may Molino, Cavite, tsaka sa Las Piñas. Problema lang dito, ayan. Masyadong <laughs> malabo yung ilaw.